Update tayo mga boss sa pangalawang araw na pagbilad natin ng daing natin, no.
Daing na talaga siya mga boss, oh. Tuyong tuyo.
Tingnan nyo.
Grabing araw, oh. You know?
Napakalakas yung araw natin ngayon.
Ah, grabe ang araw.
Thanks God. At dito mga boss, alas 4 na to ng hapon at tinanggal ko na dito.
Hello mga boss, tanggalin na natin tong daing natin kasi
Kahit may konti pang init pero hindi na masyado masakit kaya tinanggal ko na dito mga boss.
wala nang init. Pangalawang araw na to ngayon mga boss.
Bukas, tama-tama ito mga boss. Tatlong araw natin bukas kaya tuyong-tuyo talaga ito bukas mga boss.
Mga pwede na to.
Mas junior dyan, sino pangalawa?
At dito, pinapas forward lang natin kasi napakarami ito. At dinadahan-dahan ko na ito kuha dito mga boss kasi pa wala na rin tong init.
Pangalawa si...
Ayan mga pamilya ko dyan at yung mga mabibigyan ko nito.
Ikaw na pangalawa dyan.
Abang-abang kayo dyan at dapat pag kumain kayo nito, marami rin mainom nyo na tubig kasi delikado ito sa UTI. Napakarami ito.
Si Santo Rufo pala, saan nag-aaral?
Pagka UTI kayo nakakain nito. Ayan. Swerte itong mabibigyan ko nito.
Ha?
Ayan o, tingnan nyo, napakarami yan o. Di na natin kailangan bumili ng daing sa palengke kung marunong tayong gumawa. Bumili lang tayo ng isda dyan at tayo na magdaing para malaman natin malinis ba o at malilinis yung mga daing natin.
Dalawang karton yan mga boss.
Ayan o, tingnan nyo mga boss. Ayan na.
Ayan, bukas na naman mga boss. Ito pangalawang bilad ko pa lang ito mga boss.
Ayan mga boss, maraming salamat.
Itong tamban, napakabango pala ito.
Like and share lang mga boss.
You know?